Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Panglabing-apat na pagdinig ng Quad Comm, ipinagpatuloy ngayong araw. Mga nakulong sa billion peso drug bust sa ilalim ng Administrasyong Duterte, puro lang umano fall guys at hindi mastermind. Dating hepe ng Mandaluyong Police, nagisa naman sa Quad Comm kaugnay sa umano'y 2016 Davao Model meeting kasama si nooy incoming President Rodrigo Duterte. AFP, inaalam ang lawak ng epekto ng umano'y pang-eespiya ng Chinese na naaresto ng NBI. Halos 1 bilyong piso na tinapyas sa budget ng DILG, natuklasang inilipat para sa all-terrain amphibious rescue vehicle sa Bicol Region. Grupong Piston nagkilos protesta kasunod ng panibagong oil price hike. At Brigada Group nagsagawa ng malawakang gift-giving sa iba't ibang parte ng Pilipinas.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Martes, January 21, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nababahala si House Quad Committee Overall Chairman at Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na mistulang pumalya ang hustisya sa ilalim ng war on drugs ng Administrasyong Duterte. Sa ika-14 na pagdinig ng Quad Comm ngayong araw, iginigiit ni Barbers na mga fall guys lang ang nabilanggo samantalang nananatiling malaya ang mga mastermind sa bilyong-bilyong pisong smuggling ng iligal na droga. Ang punto naman ni Barbers, kahinahinala ang hakbang na ibinintang sa maliliit na tao ng yung drug shipment na nagkakahalaga umano ng 12 bilyong piso upang pagtakpan ang mga may kinalaman. Kabilang naman sa binanggit nito na ginagamit umanong scapegoat o isinangkalan sa high-profile drug cases ay ang negosyanteng si Mark Taguba, warehouse guard na si Fidel D. at dating empleyado ng Bureau of Customs na si Jimmy Guban. Nangako naman ang kongresista na itatama ng Quad Comm ang injustice na naranasan ng mga naturang individual sa sandaling mapatunayan.
Max, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, itinuturing na issue of concern ng AFP ang umano'y pang-espiya ng Chinese na naaresto ng NBI. Hindi pa rin masabi ng AFP kung may nakompromiso sa kanilang operasyon dahil sa umano'y paniniktik. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaalam pa ng Armed Forces of the Philippines ang lawak ng epekto ng pang-eespiya ng Chinese na naaresto ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation. Ayon sa AFP, hindi pa nila masabi sa ngayon kung mayroong mga intelligence at national security operations ang nakompromiso dahil sa paniniktik.
Sa ngayon, no, what we saw with the equipment that they have, these are high precision topographic mapping and 3D modeling of military installations and critical infrastructures. So kasama nga dito yung camps natin, even yung mga malls, no? So as of this time, we could not yet speculate as to how everything connects together. But as I said, we are looking at the bigger picture now and trying to connect the dots.
Kasunod nito, sinabi ni Padilla na itinuturing nilang issue of concern ang umano'y pang-eespiya.
For the side of the AFP, we consider this as an issue of concern, considering this that critical infrastructures and of course, even our military camps and our PNP camps are part of this. So this is national security concern, and we're really looking intently on this.
Sa ngayon, pagtutuunan umano nila ng pansin ang pagpapalakas ng kanilang cyber operations kung saan bahagi nito ang pagdaragdag ng mga skilled personnel sa kanilang AFP Cyber Command.
The AFP, as we can assure the public, is doing everything in our power to uncover all of these things, no? Sa kaya nga tayo may mga intelligence command now that are really constantly working to look at everything that will address national security concerns. So while we do not want to create unnecessary panic sa ating mga kababayan, ang aming panawagan pa rin ay maging mapanuri po tayo, no, at magtulungan tayo. So ang panawagan po ng Armed Forces of the Philippines, kapag po ang ating mga kababayan ay may nakikita pong kahina-hinala saan man, no, na parte ng ating bansa, Maging sa ating dagat, no, yung ating mga mangingisda at ating pati din po ang ating mga kababayan na rin na makipagtulungan po din sa Armed Forces of the Philippines.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagpapatuloy ang ginagawang budget review ng Pangulo sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ngayong araw ay ang ahensya ng Department of Interior and Local Government ang isinailalim sa budget review kung saan natuklasan na tinapyasan ng budget ang ilang mahalagang programa ng DILG. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinunyag ni DILG Secretary Jonvic Remulla na binawasan ang budget ng ilang priority programs ng ahensya sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act. Sa press briefing sa Malacañang ngayong araw, sinabi ni Remulla na batay sa isinagawang budget review sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., natuklasan nila na kabilang sa mga binawasan ng budget ang enhancement ng PNP clearance system, pagtatayo ng Safe Camp Security System at ang drug-related data integration and generation system.
At pinag-usapan namin ang budget ng DILG for the year 2025. As submitted to yung binigay sa NEP at ang final outcome sa GAA ay maraming mga variances na nakita. Number one, tinanggalan nila sa GAA ang Philippine National Police IT program. Enhancement of National Police Clearance System sa NEP, 619,500,000. Sa GAA, 2025 GAA, naging 232 million, so minus 386. Ito yung ginagamit sa online application ng payment for police clearance. Number two, establishment of Safe Camp Security System from 472 million 668,000, ginawang 161 million, so binawasan ng 311 million. Ang PNP Drug-Related Data and Integration and Generation System from 553 million, ginawa na ng 196 million, <clears throat> kabawasan ng 357 million.
Ayon kay Remulla, ang tinapyas na halos 1 bilyong piso mula sa budget ay inilipat daw para sa acquisition ng all-terrain amphibious rescue vehicles ng Bureau of Fire Protection, partikular para sa Bicol Region. Nilinaw ni Remulla na hindi kasama sa National Expenditure Program ang pondo para sa AATVs.
Saan nila nilagay? Nilagay nila halos 1 billion sa all-terrain amphibious rescue vehicles for Region 5.
Specific yan to Region 5.
Hindi naman matukoy ni Remulla kung sino ang partikular na nakialam sa budget ng kanilang ahensya.
Namin alam. Ang alam na namin, specific siya pumunta sa all-terrain amphibious vehicles for Region 5. Ayun ang pinaka-glaring na nangyari. Wala siya sa NEP. Wala sa NEP yan. Dinagdag lang nila. Specifically to Region 5. 1 billion pesos worth, I think.
Kaya naman sa direktiba ng Pangulo, pinare-revert ang pondo ng PNP IT program at para sa Integrated 911 system sa buong bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, humarap sa ika-14 na pagdinig ng Quad Committee sa Kamara ngayong araw ang dating hepe ng Mandaluyong City Police hinggil sa issue ng extrajudicial killing sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Si Grijaldo ang nagsabi na pinilit umano siya na patotohanan ang testimonya ni dating PCSO General Manager Royina Garma patungkol sa reward system sa drug war. Pero tila umiiwas daw sa mga tanong ang dating Chief of Police. Si Brigada Haji Kaamiño sa kabuang detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
I don't know, Your Honor. I don't know the circumstances that time, Your Honor, who made the arrangement of the meeting, Your Honor. I don't know the political agenda at the time of the election, Your Honor.
Halos iisa ang naging sagot ng dating hepe ng Mandaluyong City Police sa mga tanong ukol sa isang pulong na ipinatawag daw ni nooy incoming President Rodrigo Roa Duterte noong June 28, 2016. Humarap sa ika-14 na pagdinig ng Quad Committee sa Kamara si Colonel Hector Grijaldo, ang pulis na tumestigo sa Senado na pinilit daw siya ng dalawang kongresista na patotohanan ang testimonya ni dating PCSO General Manager Royina Garma na mayroong reward system sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Gaya ng ipinangako, nag-inhibit sina Santa Rosa City Representative Dan Fernandez at Manila Representative Bienvenido Abante Jr. na parehong co-chairperson sa Quadcom. Naupo sila bilang resource persons at nanumpa sa Committee Secretariat. Sa interpelasyon ni Taguig Representative Pammy Zamora, inusisa nito ang pulong na binanggit ni Garma na nangyari sa Davao City ilang araw bago manumpa si dating Pangulong Duterte. Napag-usapan daw kasi doon ang tinaguriang Davao template o model na siyang ginamit para sa implementasyon ng madugong war on drugs sa buong bansa. Pero walang makuhang sagot si Zamora mula kay Grijaldo.
It seems that, as evasive as our witness wants to be, I would like to manifest that apart from his history, his long-standing history with Colonel Garma, there are really several instances which would put them in the same places and events, which is further evidence of their close work and personal relation. We've also confirmed, Mr. Chair, na una, si Colonel Grijaldo was indeed in attendance sa meeting sa DPWH building noong June 28, 2016. And because of his attendance in this meeting, kahit pa i-deny ni Colonel Grijaldo ito, he was indeed part of the planning of the nationwide implementation of this Davao model, or what we all know as the war on drugs.
Mababatid sa mga nakalipas na pagdinig na kinumpirma ni Garma na kasama umano sa pulong sina Grijaldo, Colonel Edilberto Leonardo at ilan pang mga kilalang personalidad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos mamatay ng ilang OFW sa kamay po ng kanilang employer, kabilang na dyan si Daphne, isang senador, nanawagan na i-total ban muna ang pagpapadala ng mga migrant workers sa Kuwait. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinag natin ating mga sarili. Are we making ourselves stupid? Are we people, a nation of stupid people sending our workers to the lion's den in Kuwait?
Yan ang naging katanungan ni Senate Committee on Migrant Workers Chairperson Senator Raffy Tulfo sa naging pagdinig ng kanyang komite hinggil nga sa patuloy na pagpapadala ng mga overseas Filipino workers sa Kuwait. Nag-ugat ang pagkabahala ng senador sa isyong ito matapos mapabalita kamakailan ang pagkamatay ng OFW na si Daphne Nakalaban na di kalaunay nakita na lang sa bakuran na naturang lugar.
Palagi na lang, kapag mayroong problema, ang tinitingnan natin, yung side natin. No, we're not the problem. The problem is Kuwait. The problem is the government of Kuwait not doing enough. Sir, this is what I want you to do. And even if I have to talk to the president about this, and I will, ibalik natin siguro yung ban. Wala na munang new deployment Stop.
Samantala, ipinanawagan din ng senador sa Department of Foreign Affairs na idaan sa neuroscreening ang mga employer upang matiyak na nasa tamang pag-iisip ang mga ito. Maliban pa roon, nilinaw din niya na tanging mga bagong aplikasyon lang ang haharangin nila sa pagpunta rito, habang papayagan naman ang ilan na mag-renew pa ng kanilang kontrata kung mula sa pool ay nandito na sila nagtatrabaho. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Walang balak na humiling ng taas pasahe ang grupong Piston sa kabila ng oil price hike ngayong araw, pero may hiling sila sa gobyerno. Ang detalye ng balitang yan sa report ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala sa amin, 200 na dapat ipakain na sa aming pamilya sana mapunta. Tuloy sa malaking kartel ng Big Three, Shell Kartel sa Petron.
Mas kakaunti man, malakas pa rin na sigaw ng mga jeepney driver na miyembro ng grupong Piston na aksyonan na ang masyado ng mataas na presyo ng produktong petrolyo. Ngayong araw, epektibo na ang big time oil price hike kung saan piso at 65 sentimo ang dagdag sa kada litro ng gasolina, 2 piso at 60 sentimo sa diesel, habang 2 piso at 50 sentimo sa kerosene. Bit-bit ang mga placard, nangalampag sila sa gobyerno na ibasura na ang oil deregulation law, ibalik ang kontrol ng presyuhan sa gobyerno at alisin ang excise tax sa ilalim ng train law at ang value-added tax.
Basura na ang World Law. Kasi ito yung punot-dulo kahirapan natin. Kasi kasi dahil sa World Law, wala pakialam ang gobyerno kung magtaas na sila. Magbaba, parang nga euro eh. Kaya ang sa atin, talagang totally ibasura na para sa ganun, mapakinabang tayo ng
Ayon sa grupo, malaking kabawasan ang taas presyo ng produktong petrolyo sa kanilang kita. Dahil dito, plano muli nilang magkasa ng serye ng mga tigil pasada sa mga susunod na araw, maging sa labas ng Metro Manila kagaya ng Bacolod. Bukod sa walang tigil na taas presyo sa petrolyo, ipoprotesta rin ng grupo ang sapilitang konsolidasyon sa ilalim ng Public Transport Modernization Program. Samantala, wala naman silang balak na humingi ng dagdag pasahe o mag-file ng fare hike petition sa LTFRB dahil mga pasahero lang din ang maaapektuhan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagpunta po ang malasakit team ni Senador Christopher Bong Go sa mga munisipalidad ng Bien Unido, Talibon, Getafe, Sagbayan, San Miguel, Trinidad at Dagohoy sa probinsya ng Bohol. Ito ay para magpaabot ng tulong sa mga kababayan nating nawalan ng hanap buhay sa lugar. Namahagi ang tanggapan ng mambabatas ng mga relief items. Samantala, mabibigyan din sila ng pansamantalang trabaho at pagkakakitaan ng national government.
Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Ikinasa ngayong araw ng Brigada Group ang malawakan nitong feeding at gift-giving program sa iba't ibang bahay ampunan sa Pilipinas. Aktibo itong nilahukan ng bawat istasyon ng Brigada News FM sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ang programa na ito ay resulta ng pasasalamat ni Brigada Group of Companies Vice Chairman Yelsi Catulpos para sa kaarawan niya ngayong araw. Layunin ng gift-giving na ito na ipakita na malaking pagbabago ang maaaring magawa ng serbisyo at kabutihan sa bawat nangangailangan. Bakas na bakas din sa mga mata ng higit kumulang 600 na benepisyaryo ang saya matapos makatanggap ng regalo mula sa brigada. Samantala, masaya ring nagpasalamat ang bawat administrasyon ng Bahay Ampunan dahil sa tulong na kanilang natanggap para sa mga bata. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisa na The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.